Mas marami din talaga rito sa Onyx. Talo ang Kapulong. Kaya sabi ng uh, mga nasa paligid natin, talo yung Kapulong netong Onyx Street na to sa sobrang dami. O, kamusta mga kakwentong Maynila? Samahan nyo ulit ang K M para sa isa na namang vlog, clearing operation. Onyx Street, Friday, November twenty-one, binalikan muli. Kahapon nandito tayo ngayon, nandito ulit tayo at mukhang papatunuin itong lugar na ito.
Picture na eh.
Kahapon merong pumalag nung kinukuha yung sidecar niya.
Sa bro. Ayun, foreman ako tinuturo mo. Hindi ba foreman?
Ngayon binalikan na naman at mukhang papatinuin talaga itong lugar na ito.
Ayun ako sa akin, foreman. Hindi, punta ko sa akin foreman.
Kung ikaw ay pamilyar dito sa Onyx Street, malamang sa malamang alam mo na kung bakit binabalik-balikan na itong clearing na to dahil talaga marami ang pasaway dito at maraming obstruction na nandirito. Ito na, masama natin ang D B S, Engineering Department, Demolition Team, pati na rin ang Manila Team Hawkers.
Ano yung kukunin ko talaga yung gago.
Yung iba talaga naglalabas ng basura eh. Oh.
Tatanungan na rito. Talo pa yung kapulong dito.
Mas marami din talaga rito sa Onyx. Talo ang Kapulong.
Totoo.
Kaya sabi ng uh, mga nasa paligid natin, talo yung Kapulong netong Onyx Street na to sa sobrang dami ng obstruction dito talaga.
Akala ko sa Tondo, Kapulong Street na yung pinakadugyot at pinakamaraming obstruction. Eto.
Kahit araw-arawin mo ata eh. Biruin mo kahapon lang nandito tayo. Ngayon naman nandito ulit. At marami pa rin obstruction. Grabe naman talaga rito ang lugar na to. Oh. Sino ba chairman dito? Pero ganun pa man, seryoso ang gobyerno ng Maynila at para linisin ang mga obstruction na yan. Ganun kaseryoso ang Yorme IskoMoreno natin sa paglinis ng mga obstruction dito sa Kamaynilaan, District five o District five, etong nasa etong Onyx na to ah.
Ayun. Eh, plywood.
Grabe talaga rito sa Onyx. Daming obstruction. Ang sa tingin ko dahil maraming uh, mga junk shop dito. Kaya talagang uh, naglalabasan yung mga basura at saka yung mga kalakal na rin. <clears throat>
Ano yan?
Talo rito yung kapulong. Kung madalas nyo nakikita sa akin yung kapulong ay talagang maraming uh, obstruction, maraming makukulit, pasaway. Eh mukhang talo niyan nitong Onyx Street na to. Kahit araw-arawin mo ata to, araw-araw ka rin makakakuha ng obstruction dito. Alam nyo mga kayon at uh, mga ka-K M, yung mga ganito, dapat kasi barangay na ang kumikilos dito dahil ito ay nasasakupan ng barangay eh. Dapat sila na mismo yung nagme-maintain. After ma-clearing ng clearing operation, dapat sila na yung nagme-maintain. Ano bang ginagawa kasi nila? Di ba? Eh wala nang madaanan dito eh. Talagang lugar ito ng mga pasaway. Kung napanood nyo doon sa kabilang channel natin, yung Jom Alone Work Travel, yung uh, nilusob tong Onyx, nagkabatuhan pa. Ito yun. Ito yung lugar na yun. Ito pa rin yun. Kaya talagang uh, pinapatino ito eh. Feeling ko eh. Dahil uh, kahapon nandito tayo. Ngayon nandito na naman tayo.
Dapat ituro sa atin. Atin yung mga nasa ano. Sabi, may nakuha tayong bike, tsaka motor, tsaka sidecar. Sabi mo, sa kanila lahat. Ayun. Natuturo na naman sa office sa atin.
Ayan na naman oh, yung mga basura oh. Hindi ko malaman kung basura, kalakal eh. Parang hindi basura to ng pambahay eh. Halo-halo na to eh.
G, pumalit ang kasoy, G. Pumalit ang kasoy kay Labo.
Mga kakwentong Maynila, sana makapag-subscribe kayo dito sa channel natin. Uh, paki-double check kung nakasubscribe na kayo. Kung hindi pa naman, paki-click na lang yung subscribe button, pati na rin yung bell icon. Meron din tayo sa TikTok at saka sa Facebook, mga short short, uh, mga reels. Uh, sana makapollow din naman kayo ron sa TikTok natin at pati na rin sa Facebook natin.